Isang mayaman at matagumpay na para-atleta ang nakatagpo ng hindi inaasahang pagkikita, ang taong minsang iniwan siya dahil sa kanyang pisikal na kapansanan noong siya ay bata pa. Ang mga emosyon ay umiikot sa loob niya habang iniisip niya ang mga kahihinatnan ng pagtatagpong ito. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Lucila, isang babaeng puno ng mga pangarap at inaasahan, ay natagpuang buntis sa unang pagkakataon. Bagamat hindi na siya masyadong bata, napuno ang kanyang puso ng pananabik na maging isang ina. Palagi niyang iniisip na siya ay magiging isang ina sa mas bata na edad, ngunit hanggang noon, hindi siya nakatagpo ng isang tao na may parehong pagnanais. Ang buhay ni Lucila ay nabuksan sa gitna ng kanyang karera at ang abalang mga pangako ng pang-araw-araw na buhay na iniiwan ang kanyang romantikong buhay sa likod ng burner. Gayunpaman, nagbago ang lahat nang makilala niya si Gregorio. Siya ay isang kaakit-akit at galante na tao, ang uri na madaling bumihag sa puso ng sinuman, at kasama si Lucila, ito ay hindi naiiba. Hindi nagtagal, tuluyan na siyang naakit sa kanya. Ang pag-ibigan nina Lucila at Gregorio ay mabilis na lumago at nagpasya silang lumipat ng magkasama. Unti-unti, sinimulan ni Lucila na makipag-usap kay Gregorio tungkol sa kanyang pagnanais na magkaanak, ngunit tila hindi siya lubos na kumbinsido na ito ay isang magandang ideya. Ang takot at kawalan ng katiyakan tungkol sa pagiging magulang ay tila bumabagabag sa kanyang mga iniisip. Sa paglipas ng panahon, naramdaman ni Lucila na nawawala na ang posibilidad na magkaanak. Gayunpaman, hindi siya pinabayaan ng pagpupursige at pag-asa hanggang sa wakas ay nakumbinsi niya si Gregorio na simulan ang paglalakbay na ito kasama niya. Sa kanilang pagtataka, ang pagbubuntis ay nangyari ng mas mabilis kaysa sa inaasahan nila. Hindi nagtagal, nabuntis si Lucila ng isang lalaki. Umapaw ang kagalakan sa kanyang puso, at ang napiling pangalan para sa sanggol ay Federico. Ang paghihintay, na tila walang katapusan, sa wakas ay natapos din. Umunlad ang pagbubuntis ni Lucila na may normal na kagalakan at pag-asa na inaasahan ng isa. Lumipas ang mga buwan, at nakita ni Lucila ang paglaki ng kanyang tiyan, kinikimkim ang paglaki ng maliit na nilalang na dinadala niya sa loob. Nang dumating ang oras ng panganganak, napalibutan si Lucila ng suporta at pagmamahal. Nanatili sa tabi niya si Gregorio, hawak ang kamay niya at binibigyan siya ng lakas ng loob. Ginabayan ng medical team, kasama ang kanilang kadalubhasaan at dedikasyon, ang proseso ng ligtas na pagdadala kay Federico sa mundo. Sa wakas, umalingawngaw sa delivery room ang sigaw ng bagong panganak na pinupuno ang espasyo ng himig ng buhay. Inihayag ni Federico, sa kanyang maningning at mausisa na mga mata, ang mga katangiang minana niya sa kanyang ina, ang parehong mga mata na puno ng lambing.
Ang kanyang malambot at malasutlang buhok ay timpla ng kanyang ama, na nagpapatingkad sa genetic heritage na nag-ugnay sa kanya sa kanilang pamilya. Mula sa pinakamaagang buwan ng kanyang buhay, ipinakita ni Federico ang isang mapang-akit na personalidad. Ang kanyang kaakit-akit na ngiti at mausisa na titig ay nagpapaliwanag sa puso ng lahat ng tao sa kanyang paligid. Siya ay naging isang maningning na presensya sa bawat kapaligiran na kanyang pinasok, nagkakalat ng mga nakakahawa na ngiti at kaibig-ibig na mga alon sa lahat ng kanyang nakatagpo. Habang nagsimulang magsalita si Federico sa kanyang mga unang salita, lalo lamang lumaki ang pagkaakit sa kanyang paligid. Ang kanyang matamis na boses at pagsisikap na makipag-usap ay nakaantig sa lahat sa espesyal na paraan. Bawat bagong tunog na kanyang ginawa ay isang dahilan para sa pagdiriwang at pananabik para kay Lucila at Gregorio, na hinahangaan ang bawat milestone sa pag-unlad ng kanilang anak. Dahil sa likas na karisma ni Federico, siya ang naging sentro ng atensyon sa bawat pamilya at sosyal na pagtitipon. Ang kanyang masigla at mapaglarong presensya ay umaakit ng mga tingin at ngiti. Siya ay labis na nasisiyahan sa atensyon na gustong maging dahilan ng pagtawa at pagmamahal. Para bang naintindihan niya ang kapangyarihang taglay niya para pasayahin ang mga araw ng mga nakapaligid sa kanya. Para kay Lucila, ang makita si Federico na masaya at minamahal ng lahat ay pinagmumulan ng matinding pagmamalaki at kagalakan. Natunaw ang kanyang makainang puso sa bawat kilos ng pagmamahal at bawat nakakahawa na tawa mula sa kanyang pinakamamahal na anak. Hinangaan niya kung paano niya pinalabas ang kaligayahan at nakuha ang mga puso ng mga tao na nagdadala ng liwanag sa kanilang buhay. Ang pagbisita sa pediatrician ay nagdala ng hindi inaasahang balita na nagdulot ng anino ng pag-aalala tungkol sa dinamika ng pamilya nina Lucila, Gregorio at Federico. Ang mga pusong nag-uumapaw sa kagalakan ay napuno na ngayon ng pangamba at kawalan ng katiyakan. Sa pagbisitang ito sa pediatrician, maingat na inobserbahan ng doktor si Federico at ang kanyang kakayahan sa motor. Nababalot sa hangin ang pag-aalala habang sabik na hinihintay nina Lucila at Gregorio ang diagnosis. Ang doktor, sa kanyang karanasan at kaalaman, ay gumawa ng isang naukol na obserbasyon: maaaring may mali sa mga binti ni Federico. Ang balita mula sa mga pagsubok ay napakalaki para kay Lucila at Gregorio. Kinumpirma ng mga resulta ang diagnosis ng isang bihirang sakit na nagdulot ng permanenteng paralisis sa mga binti ni Federico. Dahil sa epekto ng paghahayag na iyon, tila naglaho ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa, na nag-iwan ng masakit na kawalan sa kanilang mga puso. Ang balita ng kalagayan ni Federico ay nagdulot ng matinding pagbabago sa buhay ng buong pamilya.
Si Lucila ay gumawa ng isang mahirap na desisyon, ngunit dahil sa hindi natitinag na pagmamahal, siya ay huminto sa kanyang trabaho upang italaga ang kanyang sarili ng eksklusibo sa pangangalaga at suporta ni Federico. Mula sa sandaling iyon, si Lucila ang naging pangunahing tagapag-alaga ni Federico, inialay ang bawat minuto ng kanyang araw sa pagbibigay ng pinakamahusay na posibleng pangangalaga para sa kanyang anak. Siya ay sumibak sa isang bagong mundo ng mga therapy at paggamot na naghahanap ng bawat magagamit na opsyon upang matulungan si Federico na magkaroon ng ilang kadaliang kumilos. Sa paglipas ng mga taon, lumago si Federico sa katalinuhan at katalinuhan sa kabila ng mga pisikal na limitasyon na kanyang kinakaharap. Si Lucila, na determinadong magbigay ng mas komportableng buhay para kay Federico, ay walang sawang nagpatuloy sa paghahanap ng mga alternatibo at paggamot. Bawat bagong therapy o paggamot na lumitaw, handa si Lucila na galugarin at dalhin si Federico upang lumahok. Nag-invest siya ng oras, lakas, at mga mapagkukunang pinansyal upang mag-alok sa kanya ng pinakamahusay na mga pagkakataon para sa pag-unlad at kagalingan. Gayunpaman, ang mga gastos sa mga paggamot na ito ay nagsimulang mabigat sa budget ng pamilya, na lumikha ng karagdagang mga tensyon at alalahanin. Sa kasamaang palad, para lumala ang sitwasyon, nagsimulang magsugal ang ama ni Federico na si Gregorio. Ang walang ingat at nakakahumaling na pagpili na ito ay higit na naubos ang mga mapagkukunan ng pamilya. Ang pagsusugal ni Gregorio ay hindi lamang naubos ang pera na maaaring idirekta sa pagpapagamot kay Federico, ngunit nagdulot din ng serye ng mga emosyonal at pampamilyang problema. Ang mga talakayan sa pagitan nina Lucila at Gregorio ay naging mas madalas habang ang mga tensyon ay tumataas. Ang pagkagumon sa pagsusugal ni Gregorio ay lubhang nakaapekto sa dynamics ng pamilya na nagpapahina sa tiwala at nagdulot ng pinsala. Nakaramdam si Lucila ng labis na pananagutan sa pag-aalaga kay Federico at pagtiyak na mayroon siyang pinakamahusay na mga pagkakataon habang nagpupumilit na harapin ang pinansyal at emosyonal na kahihinatnan ng mga aksyon ni Gregorio. Ang eksenang nasaksihan ni Lucila sa kanyang pag-uwi pagkatapos ng physiotherapy session ni Federico ay nagpabigat sa kanyang puso. Nandoon si Gregorio, lumalabas sa isang bahay pustahan sa kalagitnaan ng hapon, sa oras na dapat ay nagtatrabaho siya. Kinalamon ng galit at pagkabigo si Lucila nang makaharap si Gregorio doon sa gitna ng kalsada. Matindi at mainit ang pagtatalo sa pagitan nila. Humingi ng mga paliwanag si Lucila kay Gregorio, hindi makapaniwalang itinaya niya ang kinabukasan ni Federico. Inamin ni Gregorio na siya ay tinanggal sa kanyang trabaho at ang pera na nasa kanyang mga kamay ay ang kanyang severance pay.
Ngunit ang paghahayag ni Gregorio ay hindi tumigil doon. Sa gitna ng galit at sakit, inamin niyang hindi niya kailanman ginustong maging ama, na pinagbigyan lang niya ang kagustuhan ni Lucila na mapasaya siya. Ang hilaw na katotohanan ay tumama kay Lucila na parang kutsilyo, malalim na pinuputol ang kanyang mga inaasahan at pangarap. Sa kabila ng sakit at kalungkutan na hinarap ni Lucila pagkatapos ng pag-alis ni Gregorio, may mga magagandang sorpresa ang tadhana para sa kanya at kay Federico. Dahil napipilitan siyang bumalik sa trabaho, nagpasya si Lucila na i-enroll si Federico sa isang paaralan na nag-aalok ng mga aktibidad at suporta para sa mga batang may pisikal na limitasyon. Sa paaralang ito natuklasan ni Federico ang hilig sa paglangoy. Ang tubig ay naging kanyang santuwaryo, isang lugar kung saan natagpuan niya ang kalayaan at kalayaan. Sa tubig, hindi na niya kailangan ng tulong ng sinuman para makagalaw. Sa lakas ng kanyang mga bisig, malayang nakalangoy si Federico, nakararanas ng pakiramdam ng pagpapalakas at pagtagumpayan. Ang paglangoy ay naging mahalagang bahagi ng gawain ni Federico. Sa ilalim ng patnubay ng mga dalubhasang instruktor, napaunlad niya ang kanyang mga kasanayan sa tubig, pinalakas ang kanyang katawan at nagkakaroon ng tiwala sa kanyang mga kakayahan. Ang pakiramdam ng paggalaw sa tubig ay nagdala sa kanya ng isang bagong pananaw sa buhay at isang pakiramdam ng kalayaan na hindi pa niya naranasan noon. Sa paglipas ng panahon, si Federico ay hindi lamang naging mahusay sa paglangoy kundi naging isang tunay na kampiyon. Ang kanyang determinasyon, lakas, at kahanga-hangang mga kasanayan ay humantong sa kanya upang manalo ng mga kompetisyon para sa mga atletang may mga kapansanan na nag-iiwan ng marka sa larangan ng palakasan. Habang lumalaki si Federico, lalo lang lumakas ang hilig niya sa paglangoy. Ang kanyang nakatuong pagsasanay at likas na talento ay humantong sa kanya upang makamit ang mga kahanga-hangang milestone, pagsira ng mga rekord sa kanyang kategorya. Ang kanyang mga pagsisikap at tagumpay ay kinilala hindi lamang ng kanyang sports community kundi pati na rin ng kanyang bansa. Noong si Federico ay isang determinadong binata na natanggap niya ang pinakakapanapanabik na balita ng kanyang karera, siya ay naging kwalipikado na kumatawan sa kanyang bansa sa Paralympic Games, ang nangungunang sporting event para sa mga atletang may kapansanan. Sa Paralympics, kuminang si Federico. Ang kanyang husay sa tubig at ang kanyang determinasyon ay nakakuha sa kanya ng mga medalya at nakabasag ng mga rekord. Sa kanyang lumalagong katanyagan at mga tagumpay sa Paralympics, si Federico ay naging isang hinahangad na figura sa mga kaganapan at kumperensya sa buong mundo. Ang kanyang kwento ng pagharap sa kahirapan at tagumpay ay nagbigay inspirasyon sa mga tao sa lahat ng edad at pinagmulan. Ang mga lektura at pagtatanghal na ito ay nagdala kay Federico ng higit na pagkilala. Nakuha niya ang suporta ng iba't ibang kumpanya na nag-sponsor sa kanya.
Ang mga sponsorship na ito ay nagbigay kay Federico ng magandang sweldo at nag-alok sa kanya ng katatagan sa pananalapi. Ang yaman na natamo ni Federico ay direktang resulta ng kanyang pagpupursige, kasanayan at walang kapagurang dedikasyon. Hindi lamang siya naging isang standout na atleta, kundi isang entrepreneur din na gumagamit ng visibility at pagkilala upang bumuo ng isang pangmatagalang legacy. Sa suporta ng kanyang mga kumpanyang nag-i-sponsor, nakapag-invest si Federico sa mga proyekto at mga hakbangin na nakatulong sa ibang mga taong may mga kapansanan, na naglalayong mapabuti ang kanilang kalidad ng buhay at magbigay ng mga pagkakataon para madaig ang mga hamon. Ginamit niya ang kanyang kayamanan at impluwensya upang gumawa ng pagbabago sa buhay ng iba, na nagtatag ng isang positibong epekto na higit pa sa kanyang mga tagumpay sa sports. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Federico na makakatagpo siya ng isang tao mula sa kanyang nakaraan. Paglabas niya sa isang hotel na tinutuluyan niya, lumulutang sa kanyang wheelchair, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa isang pamilyar na mukha, ito ay ang kanyang ama, na nakatayo doon sa pintuan ng hotel. Ang lalaki na ngayon ay may edad na, ay namamalimos ng limos. Buhay pa rin sa kanyang kalooban ang alaala ng pag-iwan at sakit na dulot ng kanyang ama. Maiintindihan naman kung baliwalain na lang niya ang lalaking nagpabaya sa kanya sa ganitong maselang sandali ng kanyang buhay. Gayunpaman, alam ni Federico na ang lahat ay karapat-dapat ng pagkakataon para sa kapatawaran. Tiningnan niya ang matanda ng may habag at empatiya, na kinikilala ang kahinaan at kahinaan ng kanyang kasalukuyang sitwasyon. Sa isang nakakagulat na kilos, inabot ni Federico at hinawakan ang kamay ng kanyang ama. Isang malumanay na ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. Sa sandaling iyon, walang mga salita ang kailangan, ang pagpapatawad ay dumaloy kahit sa katahimikan. Hindi alam ni Federico kung ano ang kinabukasan ng kanyang relasyon sa kanyang ama, ngunit nakadama siya ng malalim na kapayapaan sa kakayahang malampasan ang masakit na panahon ng kanyang nakaraan. Sa pagpiling magpatawad, natanto niya na ang tunay na pinalaya ay ang kanyang sarili, malaya sa pananakit, hinanakit at paghihiganti. Gumaan at walang bigat ang pakiramdam ni Federico na sumulong. Dinala niya ang mahalagang aral na ang pagpapatawad ay isang makapangyarihang pagpili na makapagpapabago ng buhay, na magpapalaya sa atin na mamuhay ng lubusan at makahanap ng tunay na kaligayahan. At kaya, sumulong si Federico, sumisid sa tubig ng buhay na may pasasalamat, pagmamahal at pusong walang hinanakit. Kung nagustuhan mo ito, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!